Binigyang pagkilala ng National Defense College of the Philippines Alumni Association ang ilang mamamahayag sa bansa para sa kanilang pagko-cover sa West Philippine Sea. Ito'y bilang pagkilala sa hindi matatawarang kontribusyon ng pamahalaan maging ng pribadong sektor sa larangan ng kapayapaan, pag-unlad at seguridad. Kabilang sa nabigyang pagkilala ang tatlo nating kasamahan dito sa P T V na sina Clazel Pardilla, Patrick De Jesus at Ryan Lesigues. Present sa awarding si Senior Undersecretary Cesar Chavez na tumatayo ding President ng National Defense College of the Philippines Alumni Association. Nagsilbi namang keynote speaker si Senator Francis Tolentino. Sa kanyang mensahe, inilarawan niya ang mga mamamahayag bilang modern-day heroes at guardians of the truth. Pinuri din ng senador ang sakripisyo ng mga mamamahayag para lang maipaabot ang katotohanan sa publiko.
Again, read underscore, thank the media people present here for being our eyes and ears in the West Philippine Sea, even when the risk outweigh personal rewards. Your courage has kept the Filipino people informed and engaged in the story that unfolds daily in the West Philippine Sea. At hindi pa ho tapos ito. Ang dami pa hong kabanatan darating. Like our valiant soldiers, you likewise face intimidation and aggression to deliver news and commentaries that fuel public interest and support for all those standing ground to safeguard national borders.
In behalf of P T V four, uh, patuloy po namin ibibigay yung tamang impormasyon para sa publiko and as always, para sa bayan.